Hi, hello guys. So maayong buntag kanatong tanan. So I hope magtinabangay ta, no, para maundang nato ning mga buhat sa mga binuang. So atong na-appreciate ang mga kugi sa ato ang mga riders. At the same time, as of the moment is actual na picturean. At the same time, ni submit gihapon ni siya og ID nga passport, which is a scam. So ibutan ako yung picture dire, guys, pero please stricto kay sa Facebook, no, maban ang atong account. Please lantawa sa comment section, ibutang nako ang actual nga iyahang actual picture sa kuha ha. Unya palihog kog share, guys, naa poy laki nga iyang konsabo kay kani siya, he keep on scamming our rider. So kani nga una niya nga gipa-deliver, pahumot daw, pero ang sulod is trapo, which is ang yang COD ani is 1,500. So another na pod karon nga scam, guys, which is ang sulod bato. So kani ang iyang gisulod oh. Naa siya oh, unsa gud ni siya? Di ba? Kani siya, guba ni siya, inablihan na. At the same time naa sad ni siya ha, bato. Please mohanyo ko og share ninyo ani, unya lantawa gyud ang comment section kung nakaila mo niya. So lantawa ang sulod ha, para mobugat siya, unya makasalig si driver kay nihatag man siya passport. And now we found out nga ang Facebook, I don't know kung murag edited man gud siya ay kanang passport, unya expire. So this is the sulod, bato. Okay? So, ang iyang modus, ay sorry. Ang iyang modus ani, guys, sige pud ni siya og book og mga laki. Ipaadtuon niya ang mga laki didto sa iyahang murag iyang ginabayran ba, no? Nga mga bata pa nga mga laki, murag ang uban naa pa sa mga 16, 15. So kani siya man gud bayot. So lantawa palihog ang picture sa ubos, actual picture nga pagkuha sa driver. Actually, bawal ang pagpakauwaw, no? Wala ko nagpapakauwaw niya, ang ako lang is awareness para malikayan na sa ato ang mga driver, especially kung ang inyong katransa kanang naa sa comment section. Akong itry butang diri, mabutang nako yung dagway, pero sure ko nga mabutang nako sa comment section. Palihog ko kuan sa comment section, plus ang laki ang na figure out nako sila, na trace namo sila, pero ang ilang gibuhat kay VIP customer nga VIP customer sa Maxim, ilahang gihuwam ang cellphone kay lobat daw sila, which is sige lang sila og kanang mag-meet daw sila sa club lang, at the same time mga dating app. So naay proof nga gihatag ang atoang VIP customer. At the same time naghatag siya mga pictures which is nagmatch. So 100% sila jud ni sila. Please share ani, guys. Unya siguro ag lantaw ang comment section. Thank you and bye bye.